Alala ko talaga yung sinabi sa akin ni Pangulong Duterte nung mga yung 2022 bago mag-election kasi sabi ko nga 'di ba sa inyo, ilang beses niya akong pinatawag at tinanong niya ano ba ang sentimento sa social media, kikwentuhan kami, nakakatuwa kasi alam mo yun, sabi ko nga it's an honor na somehow he's really listening sa tao. Hindi naman po sa akin eh. Ako lang po yung nagbabalita lang, even if I'm not part of the government. Yun sabi ko lang, Mr. President, kasi nanonood nga siya, di ba? Sabi ko, Mr. President, ganito po yung sentimento ng tao, ganyan. Tapos, alam mo, isang nabanggit niya sa akin paulit-ulit na hindi nawala sa isip ko. Yung sinabi niya sa akin, yan si Marcos, mahina talaga yan. Yun, sinabi niya sa akin, diretso yun. Mahina yan. Hindi niyang kaya ang komprontasyon. Siyempre sa akin, noong time na yun, hindi ko malubos maisip kung ano ibig niya sabihin. I understand na mahina, oh, hindi niya nakikita yung leadership, pero yung lalim nung hindi niya kayang komprontahin yung mga tao pagka naging presidente yan. Dito ko na lang na-realize to talaga eh, na grabe pala talaga.